RMN Network News.
Mga kasama si Idol Mike Layante ng IFM Vigan. Samantala, Regional Director naman ng PRO-10 nag-inspeksyon sa mga sementeryo ngayong umaga sa Cagayan de Oro. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Menzie Montes ng RMN Cagayan de Oro.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.
Inikot at nag-inspeksyon si Police Brigadier General Christopher Abrahano, ang Regional Director sa Police Regional Office 10, ang limang sementeryo at isang terminal na Cagayan de Oro City at Misamis Oriental. Ayon kay General Abrahano na naka-heightened alert status ngayon ang PRO-10. Siniguro ng PNP ngayon na mapanatiling ligtas ang publiko. Naglibot si General Abrahano sa City Memorial Park, Camaman-an ng lungsod, Divine Shepherd sa Bulua, Agora Integrated Bus Terminal ng lungsod, sementeryo ng El Salvador City at sa Alubijid Cemetery sa Alubijid, Misamis Oriental.
In-emphasize natin yung importance ng police presence natin. Nakita naman natin maayos din yung interagency deployment. Nandun yung Bureau of Fire, yung Task Force Oro, at yung iba't ibang agency. So far so good naman. Okay naman yung nakita natin.
Ang pahayag ni PNP 10 Regional Director, Police Brigadier General Christopher Abrahano, nababatid na nag-inspeksyon si General Abrahano sa mga simbahan, terminal at port ng Iligan City at Lanao del Norte. Kasama mo mula rito sa IFM at DXCC RMN Cagayan de Oro para sa Alaala 2025 Special Coverage, Idol Menzie Montes, TatakRMN.
RMN Network News.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.